Ayan na mga boss, yung ating kinilaw na piniprepare. Tapos na mga boss, ayan na oh. Napakasarap na nito mga boss. Woo! Sarap niyan. Let's eat mga boss. At happy lunch everyone. Ito na ang ating lunch ngayon mga boss. Kinilaw na pusit. Right. Let's go.
Are you ready?
Alright mga boss, good morning at welcome sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong vlog tayo mga boss. At happy Sunday everyone. At mayroon tayong narinig mga boss na nagsisigaw ng isda. Bibili tayo mga boss ng isda kasi gusto ko magkilaw ngayon mga boss ng kahit ano mga boss na pwedeng kilawin natin. Bibili tayo. Alright. At samahan niyo ako mga boss. Titingnan natin kung ano yung kaniyang paninda. Let's go!
Dalawa, isa dito. Kaipon.
Ay mga boss, bibili tayo ng isda. Mamili muna tayo kung anong klaseng isda ang bibilihin natin. Ito galunggong malalaki oh. Ito nag-isang tulingan na lang. Ito matambaka. Galunggong na lalaki. Dito pusit. Ito masarap kilawin mga boss. Pusit. Dito mayroon tayong ano tawag niyan, talakitok na maliit. <laughs> Bilong-bilong. Alright. Anong magandang kilawin? Matambaka na lang.
Pwede na yan.
Matambaka kikilawin natin. Kaso ilang piraso lang isang kilo na ito.
Sa kilo mo lang.
Diyan, magkano dyan?
Peres na lang, 180.
180.
Sarap din ang pusit kilawin eh. Oh.
Oo, lamin naglaom.
Manamis-namis eh.
Yan, sabaw, prito.
Oh, dito na tayo sa pusit. Kasi kikilaw tayo mga boss.
Wow.
Ayan na. Nalagay na sa plastic yung ating kikilawin. Yun, may malaki oh. Sarap ah. Mo haluwag tubig para di mabigat.
Yan muna to.
<laughs> Puno ng plastic ng tubig.
Puro na tubig.
<laughs> Puro tubig. Ayan. Wala na tubig.
Okay,
Uy, ayan.
ano pa?
Against dirt. Alright mga boss. Nakabili na tayo ng ating kikilawin na pusit. Dito rin boss, bibili din tayo ng ano,
Malalaking isda.
malalaking tulingan. Ah, tulingan, galunggong pala. Hindi na tayo marunong mangisda mga boss ah. Ayun. Ilang pirasong isang kilo?
Okay, nasa kilo lang yun. Ito na bosan. Sa'yo eh.
Alright mga boss. Ayan na. Nakabili na tayo. Shoutout muna kay Bossing. Ayan. Kaway ka muna dyan. Ayan. Sa mga fans natin, yan. Oh, shoutout muna. Kuha na tayo pambayad sa ating binili. Ayan, mabayad tayo mga boss. Buhay na mano. <laughs> Buhay na mano, ubos na. Buhay na mano kuha sa wallet.
Wallet.
Alright, nakabili na tayo ng ating pangulam. So, ipiprepare natin mga boss yung ating kikilawin. Alright. So, ito na mga boss yung ating nabili na pusit. Lilinisin lang natin para sa ating kinilaw. Masarap ito mga boss, kikilawin yung pusit. Kaya let's go mga boss, samahan nyo ako sa aking pag-prepare nito sa ating tanghalian. Right! Ayan na mga boss yung ating kinilaw na piniprepare. Tapos na mga boss, ayan na oh. Napakasarap na nito mga boss. Woo! Sarap niyan. Let's eat mga boss. At Happy lunch everyone. Ito na ang ating lunch ngayon mga boss. Kinilaw na pusit. Right. Let's go. Alright mga boss, kaya na tayo mga boss. Let's eat. Nasa po. Sarap. Ah, ulam oh. Gulay. Puso. Puso ng saging mga boss. Gulay. Kasi natin kinilaw. Ay, sarap guys. Dalawa lang kami mga boss. Kumain. Ah. Sarap. Magkwenta po sa gusto sumali. Tawal-tawal din ng aso.
Saan ka galing? Art.
Gulay. Mahaba ng buhay.
Pasok. Sa.
Alright mga boss, tapos na tayo kumain, no? Tapos na kami ni Mace kumain, ayan na. Kutsara na lang yung natira mga boss. At buntot ng hipon. Hindi yung makikita. Alright. Maraming maraming salamat sa lahat ng nakaabot sa dulo ng aking video. Mag-ingat po kayo palagi. See you next video. Bye-bye.